Pagdating nga namin dito, kain agad yan. Nag-order na din si Lolo at si Lola. Yan, kasama namin. Kain tayo mga kitsay.
Hello
Mga kitsay, so ayan, ito nga yung araw na walang kuryente sa bahay ni Amo. Magsa seven years na ako pero first time ko makaranas na walang kuryente dito sa bahay ni Amo. Pero dito, bago mag-brown out, may memorandum sila sa mga resident dito. Inform nila muna sila na ganito yung schedule ng pag-brown out nila dito. Hindi kagaya sa Pinas na basta-basta na lang on and off yung brown out doon. Dito is inform muna nila lahat yung mga nakatira sa flat na yun. Dumiretso nga muna ako dito sa seaside. Sing along magsusundo pa ako. Kain muna tayo ng mangga. Naka-live siya sa Y T, oh. Ah, sana all. Mm, nagtambay siya dito eh.
May oras pa tayo dito.
Ah, mga kitses, nakuha ko na si Dengdeng and pupunta kami doon sa restaurant. Magdediretso na kami.
Outside!
Magdediretso kami doon sa restaurant, doon sila Lola. So tara. Hindi kami kakain ngayon doon sa bahay ni Lola kasi walang kuryente. So hindi makaluto si Lola ng ano, pagkain. Not painting, we go eat lunch. Kasi pag walang kuryente, hindi makaluto si Lola kasi ang lutuan nila is di kuryente ba? Kaya kakain kami. So ayan, pupunta kami ni Dengdeng doon. Hawakan ko na yung kamay ni Dengdeng kasi sa ibang mall may kinidnap na bata. So natakot siya. Pinasa niya mo sa akin yun. Kasama daw ang katulong at saka Lola. Hindi daw nila namalayan, kadudut-dut na nakuha yung bata. Pero nakuha din ng mga pulis. So yan, dito na kami mga kitsay and punta tayo, kakain kami doon. Kaya iniingat-ingatan ko na yung mga alaga ko kasi <laughs> mahirap na. Hawak kamay. Sinabihan ko nga si Amo kasi takbo sila ng takbo. Sabi ko hindi nakikinig yung alaga ko kapag wala ka ka ako kay Amo. Eh? Ikaw mama? Where's mama? Ayan, kakain na si Mandeng. Ay, in-order nila Lolo at Lola. Nauna kasi sila dito.
卜卜脆。
Ah? This one are good ah. Gusto lang niya yun oh. Oh. Hmm? Na pinag-jacket ko kasi malamig eh.
攞多啲。
Katapos nga namin kumain mga kitsay, diretso kami dito sa may to, Wonderland. Kasi sobrang init sa bahay niya mo. Gang four pa darating yung kuryente. Yes. Kaya punta muna kami dito. Yan, bibilhin daw niya yung Pokemon.
Look at.
You have money, you buy?
Yes.
Which one you buy?
Mm.
Which one you buy?
仲有冇啊？
仲有喎。
<laughs>
呢個都冇。
你買咁多做咩啊？夠啦。啊，好。
Go and pay.
係咪買晒
呢度呢度。
You pay.
你咪要三個係邊個俾錢啊？
Yan, gusto niya. So, babayaran niya. Yes. Put, give. Give money.
哎呀，咩？
Oh, take your Pikachu.
That's the this.
嗯嗯
Eh.
That's the
你你你你你多謝邊個先？
Teng. Why you pay that one?
Yeah.
Since after namin sa Wonderland, bumili siya doon. Dumiretso naman kami dito sa McDonald's. Hindi talaga kami uwi kasi sobrang ano, init ba doon sa bahay. Walang kuryente, hindi ka pwede maglaba, maglinis, so wala din gagawin doon. So dito kami sa mall, mag-ikot-ikot. Sobrang punuhan na dito mga kids size, wala kaming maupuan. Umiikot-ikot na si Lola. I don't know.
你食個包，
What, what,
Yeah.
what you eat?
你食個包先，
Ice cream.
你食個包先好冇？
Take pau-pau, ah?
唔食包唔食。
Ay, may upuan na kami mga kids size.
自己同你影相啊！
<laughs>
啊！哎呀，
食個咪呢個咯，食少少香包先，唔得。哦，
食咯，唔食啊！
Ayan, pumunta nga si Lolo, nag-top up siya ng alipin niya ata or may binili siya. So ayan, sumunod na din si Tengteng dito lang ako, antayin ko sila dito kasi saglit lang naman si Lolo doon. At dumiretso nga ulit kami dito sa Maxine Cake. Ayan, parang isa-isahin yata nila yung mga establishment dito sa mall na to. <laughs> Kanina pa kami ikot ng ikot kasi hindi din kami makabalik doon mamaya't maya pa. Kaya inikot-ikot na din namin si Mandeng dito para hindi siya maboring kasi kapag nag-stay siya sa isang place, naku, nagre-reklamo siya. At ayan, bibili nga daw siya ng Jelly Ace. So pumunta kami dito sa three sixty. Parati kasi silang pumupunta dito, so alam na niya dito kung saan ang pupuntahan niya, kung saan ang place ng jelly kasi parati kami pumupunta dito after ng klase nila ni Charlotte. Ayun, dumidiretso kami dito kaya memorize na nila dito kung saan yung mga nakalagay yung mga jelly, mga ganun. <laughs> Mm.
What there? Yes.
Take mo?
And there.
Yan, sinabay ko na din bumili ng kape ko kasi wala akong kape at saka yung gatas na din ihalo ko dito. At ayun mga kitsas, after namin sa three sixty, umikot ulit kami and pumunta kami dito sa may mga stop toys. Hindi naman yata bibili si Dingding dito. Mga kitsas, nakauwi na kami. So ayan, may ilaw na siya and dinala din namin yung deliver na iniwan sa baba ng taga-deliver. Walang tao kanina dito. So ayan, nilagay ko lang itong mga to. Tapos yung bag ni Dingding. Galing siya sa school. Naglakwat siya kami hanggang twelve. one, two, three, four. four na ngayon. four past. So, ayan. Sige, alaga ko. Ayan.
What's that? This?
This, I don't know. We open na? Okay?
Okay. Okay, we open.
Openin namin ito mga kitsas.